Matapos ang one-day working visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa bansang United Arab Emirates noong ikadalawamput pito ng Nobyembre, bitbit nito ang iba't ibang oportunidad para sa bansa. Sa kanyang mensahe, ibinahagi nito ang pagtutulungan ng Pilipinas at U A E sa iba't ibang industriya.
I look forward to the implementation of several bilateral agreements in culture, energy transition, legal cooperation, artificial intelligence, a digital economy, the improvement of government activities, visa waiver for holders of diplomatic, special, and official passports, and investment cooperation.
Ibinahagi rin ng Pangulo ang paghanga nito sa pagpapalago ng U A E sa sektor ng turismo na isa rin sa nagpapaunlad sa bansa.
I also conveyed appreciation for the U A E's government's constant humanitarian support for victims of these natural calamities. I invited His Highness to a return visit to the Philippines in the coming months to continue our dialogue and to explore further areas of cooperation.
Maliban dito, pinasalamatan din ng Pangulo ang U A E sa maayos na pagtanggap at pakikitungo sa libo-libong mga O F Ws. Dahil dito, tiniyak niya ang maigting pang pakikipagtulungan sa pamahalaan ng U A E para matiyak ang kapakanan at kaligtasan ng mga Pilipino sa nasabing bansa.
We did this as we commemorate fifty years of very strong and friendly and rapidly progressing bilateral ties between our two countries. At this brief visit, I reaffirmed the Philippines' commitment to further strengthen our bilateral ties, progressing towards new spheres of engagement.
Nakadaupang palad din ng Pangulo si U A E Prime Minister Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Dito tiniyak ni Pangulong Marcos kay Sheikh Mohammed ang pangakong lulutasin ng mga isyu sa teritoryo ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagsunod sa mga international na kasunduan gaya ng United Nations Convention on the Laws of the Sea o ang UNCLOS. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos ang agenda ng kanyang administrasyon kabilang ng pagpapadali ng mga regulasyon at pagpapahusay sa mga sektor ng pangnegosyo. Maliban sa pakikipagkalakal at ekonomiya, magtutulungan din sila sa pagtuklas ng mga bagong paraan para mas mapaunlad ng turismo at kultura sa dalawang bansa. Umaasa naman si Sheikh Mohammed na ang pagbisita ni Pangulong Marcos ay magiging simula ng isang bagong kabanata ng pagkakaibigan ng dalawang bansa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.